Hello everyone! Good afternoon. Ayan, welcome back to my channel. May ikukwento na naman po ako ulit sa inyo. Ayan, ito po ay meron po akong isang customer sa G M A na bumili sa akin ng gamot para sa kanyang anak na niraspa sa isang kilalang hospital. And, and ang gamot na yun po ay Mefenamic, uh, Methergine, and Ferrosulfate. Ayan po. So, sabi ko, nung nakita ko po yung res- reseta, bakit po walang antibiotic? So, nagsuggest po ako na i-follow up po sa hospital at sa doktor, sabihin kung okay ba yung reseta, wala po bang kulang, kompleto. Kasi prone po sa infection ng mga uh, niraspa or nanganak na may uh, hiwa ang puwerta, uh, mga na, na cesarean. Ayan. So, uh, nakita ko na walang antibiotic, sabi ko i-follow up. Ang nakakalungkot lang po, hindi niya pinalo up, hindi nila pinalo up nilang mag-asawa para dun sa anak nila kasi after few days po, nilagnat po yung anak nilang babae. And nakakalungkot lang, namatay po. Kinuwento niya po sa akin after few days, after pagkalibing po, bumalik po sa akin and nagsisisi bakit hindi ako sinunod na i-follow up man lang doon sa doktor or sa hospital kung kompleto ba ang reseta. Dahil po, parang namatay lang ng ganun-ganun lang yung anak nila dahil sa infection. Siyempre pa pag na-infection ang mga ganyang uh, bagong panganak or niraspa or cesarean, uh, talaga pong mabilis yaan kasi minsan po nagkakaroon ng infection sa dugo. Yun ay hindi po natin maiiwasan. Kaya nagsuggest po agad ako na i-follow up sa hospital. Kilalang kilala pa naman pong hospital yan and nakalimutang ilagyan ng antibiotic sa reseta. Sabi ko kasi, marami po kasi minsang pasyente masyado at nakakalimutang lagyan iyon or sulatan ng antibiotic. Kaya nga ang mga O B G Y N laging i-check ang kanilang mga uh, patient chart tuwing tapos ng uh, procedure or ng uh, case ng pasyente. Dahil nga, minsan nakakalimutan po ang antibiotic. Iniisa-isa ng mga O B G Y N niya, ng mga, mga doktora or doktor. Tinitingnan nila kung nalagyan ba ng antibiotic or nasulatan ba ng nurse ang, ang prescription pad ng maayos, kung, kung meron po bang antibiotic na nailagay. Kasi once na ano, pwede pong magreklamo ang, ang pamilya ng pasyente. Bakit ganyan, namatay bigla-bigla ang aking, aming anak, mayroon po kayong kulang sa nareseta.
Ayan, ang nag-, pagkakamila, pagkakamali lang po ng pamilya ng pasyente na, mata-, na namatay po is hindi man lang po talaga nila finollow up dun sa hospital at doktor po. Nakakalungkot lang po na namatay na yung ganun-ganun lang po ang kanilang anak. Kasi nga po hindi sila nakinig. Ang sabi eh, okay na yun, wag na. Kasi ang doktor nga hindi naman nagreseta, maalam pa daw naman ako. Ayun. Eh di hindi na naman ako nag-comment nung sinabi ng ganun po. So isang lesson lang po dito sa aking, ah, topic today is, once po na alam nyong may nag-duty sa, nag-duty nurse sa isang butika, kahit po yan ay wala masyadong experience sa ospital, sana nakinig po kayo and, ah, wala naman pong mawawala. Konti lang naman po ang gastos sa pamasahe. Eh, isang way lang naman din po iyon para ma-assure ang, ang health ng inyong, ah, anak o nung pasyente inyong inaalagaan. Mahirap po kasi isa walang bahala ang buhay ng isang tao kasi nakakalungkot na mamamatay ang isang tao dahil lang dun sa kulang na antibiotic na hindi na isulat po sa reseta. So, do, bale nung bumalik po sa akin yung ama ng pasyente is, ah, wala po akong magawa kundi, ah, magsabi na condolence na lang po kasi ganun nga ang nangyari. Ah, ako naman po ay ginawa ko ang part ko na nag-advise ako nung siya ay bumili sa akin ng gamot. Ako naman po ay concern lang din sa buhay ng anak niya and nakakalungkot lang na nangyari pa yung ganong bagay kasi nga hindi man lang nag, nakapag-follow up sila. Malungkot sila dahil nga po hindi nila nagawa yung part na, na yon na mag-follow up regarding dun sa antibiotic po. Ayun, so sana po next time if ever na may mag-advise sa inyo na ganyan, if ever na ganitong case din po ang mangyari sa anak ninyo, halimbawang nilagnat or bago pa, bago pa lagnatin yan, kung nakita nyo po ang reseta na kulang-kulang, sana po ay mag-follow up na agad po kayo para hindi na po mangyari yung ganitong bagay din sa iba at sa inyo rin po. Ayan. Hanggang dito na lang po and thank you for watching and listening.